Pasko Pahalipay sa Taal, muling idinaos sa ancestral house ng pamilya Duterte. Si Jay Lagang sa report. Rise and Shine, Jay.
Simula alas 2 ng madaling araw ay nakapila na ang maraming tao dito sa Ulas sa Davao City. Ito ay para sa Pasko Pahalipay sa Taal, ang tradisyonal na gift-giving activity na ginagawa kada taon sa mismong araw ng Pasko dito sa ancestral house ng pamilyang Duterte sa Bangkal. Nakabantay naman ang mga personahe ng Traffic Enforcement Unit at ng City Transport and Traffic Management Office sa pila ng mga tao. Pagpasok sa Taal Road sa Central Park Subdivision, unang matatanggap ng mga pumila ay ang pack lunch at tubig. Sunod ay ang 300 pesos worth ng gift certificate at 150 pesos na cash. At panghuli ay ang grocery packs na may lamang bigas at canned goods. Kaya malaki ang pasasalamat ng mga residente ng lungsod sa natanggap nilang pamasko.
Kay mao na man gud ni among naandan kada tuig. Salamat kaayo.
First time pa nako diri, sir. Salamat.
Maging si Lea Bualan na nagmula pa sa Malita, Davao Occidental, nakatanggap din ng pamasko.
Daghan salamat, sir, sa inyong regalo.
Personal ding dumalo si Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte. Sa kanyang mensahe ay umaasa ang dating alkalde ng lungsod na mangingibabaw sa lahat ang pagmamahalan, kapayapaan at pag-asa, lalo na ngayong Kapaskuhan.
Magtabang ta sa atoang mga higala, sa atong mga kaila, mga silingan nato nga naglisod.
Ayon sa Davao City Police Office ay aabot sa mahigit 40,000 na individual ang nakabenepisyo sa naturang traditional na gift-giving activity. Sa pangkalahatan ay naging maayos at umuwing masaya ang lahat ng mga nakatanggap ng aginaldo sa Pasko sa Pahalipay sa Taal ngayong taon. Mula sa PTV Davao, Jay Lagang para sa Bayan.